So yun tol, no, isang mapagpalang araw sa inyong lahat, no. So ngayon, patuloy tayo sa paghanap sa katawan ni 44 tol, no. Hanggang nandun sila sa loob, tayo dito sa labas, maghahanap tayo tol. So salamat sa iyo ma'am, no, sir, sa nagbigay ng info, no. Nakita ko doon tol, mga kawayan. Mga kawayan yung nakalagay. So yan. Dami talagang kawayan dito tol. So yung area, napapalibutan ng kawayan tol, no? So yun, no. Hindi natin alam kung saan talaga yung eksaktong nilagay yung si 44 tol, no? Kasi sobra ng dama kawayan dito. Halos hindi na natin makita. So yan. Kawayan din tol. Hirap talaga. No. Problema natin ito kasi napakalaki ng area tol. Hindi natin mahanap. Kasi yung nakita ko tol sa nagpasa sa akin ng video, katabi niya kawayan, no? Tapos may dahon ng saging at nilagyan ng kahoy sa ibabaw. So maraming maraming salamat sa iyo ma'am, no? So yun, tuloy tayo sa paghahanap. Yan sa harap, kawayan din. Kawayan din dyan.
Lima natin dito, tol. Ah. Eh. Sana makita natin yung palatandaan, tol, no, na kahoy. Tapos may mga kawayan. So malakas yung ulan, tol, no? Ulan. Ayan. Grabe yung kawayan, tol, kaya mahirapan tayo maghanap. Kasi yung, yun nga, makita ko, yung buong paligid ng nilagyan, kung saan nilibing si 44, yung palibot niya, kawayan, no? So yan, oh. Dito, kawayan na naman. Yan sa harap, kawayan. So, mahirap talaga, no? Mahirap talaga nating hanapin. So, yun, napakalakas pa ng ulan, tol. Kita nyo, pero tiis pa rin tayo, no? Para mahanap natin yung kaibigan natin kasi 44. Diyan pa sa likod. Yun pa, may kawayan pa doon. Ang hirap talaga. Basang-basa na ako sa ulan.
Malapit, kado to pag magkasakit tayo tol, no? Mahirapan talaga tayo. Yung doon pa oh, kawayan pa sa unahan. So napakalaki kasi itong lugar na to tol. Kaya mahirapan tayong hanapin si 44, no? Basa yung kamera natin. Makita lang natin yung kahoy na palatandaan na ano, yung parang kahoy na putol tapos nilagyan ng dahon. Makikita lang natin yun tol. Yun na siguro, no. So shout out sa mga silent viewer natin dyan. Shout out sa inyong lahat mga tol. At sa hindi pa nakabisita sa aking channel pa, no, sa aking munting channel, bisitahin nyo po, JUNJie Adventure, no. At huwag niyong kalimutan po, paki-click yung notification bell para updated kayo sa mga panibagong i-upload namin video araw-araw. At i-like po, no, share sa ating video. Tingnan nyo po bawat anggulo namin sa aming mga video mga tol. So yun, nakita, alam ko na na yung babae pala nagpanggap, si Dax pala yun, no. Sana walang masamang mangyari sa kanila tol.
Hindi naman tayo lumayo sa kanila. Andun lang sila masyado sa unahan, tol. So, yung kampo. So ako, nagikot-ikot ako dito sa paligid kasi nakita ko, may nagsabi na malapit lang po talaga daw. So, patuloy tayo. Ang may tao sa unahan. Isa na.
Tago, hindi.
Isa ka.
Hindi.
Uy, atinday. Ikaw mo na.
May napatay kami doon isa.
Ha?
May napatay kami.
Ay, kumpiyansa. Uy, gago ka. Suy! Suy! Bangag. Sa may kauban ninyo?
Tinday.
Karon doha?
May binaril kami doon.
Lapit na kami doon, pero may nagbabantay pa rin.
Ay, may kumpiyansa. Ay, laban.
Hindi tayo nagkumpiyansa.
Naghanap ka rin kay ano?
Uy, hanap ko yung libingan ni 44 ba? Yung pinaglagyan sa kanya.
Kaya nga marami na tayo naghanap.
Ano tayo?
Pinaikot-ikot na ako dito sa maraming kawayan.
Oo.
Pero, kasi may nag-send sa akin, tol, na video ba?
Hindi mga tol.
Oo. Ay, akala ko
Na malapit lang sila sa kawayan, tapos may kahoy daw.
ako lang ang nag-send, gisindan.
Oh.
Tayo sigurong lahat, no?
Tayong lahat.
Baka inisa tayo para ano ba?
Nagbigay sila ng clue para makita natin si 44.
44.
Pero hindi tayo magtagal dito. Kasi madaming mga ano doon. Bandido.
Tara.
Puntahan natin.
Hanapin pa rin natin.
Oh.
So yun tol, kita na natin si Inday at si Tisoy, yung mga kasama natin tol, no?
Ano pa rin sa
So yun. Sa mga hindi pa nakasubscribe kay Tisoy, bisitahin niyo po yung channel niya mga tol, no? Ay, isang kaibigan natin tol, no? Isang hunter din. At kay Inday, no?
Ayan pala sa nag-request sa akin na hanapan ko daw si JUNJie. Ayan, ayan, dito na si JUNJie. Tol.
Dito namin na ano si dito namin si Badan na rescue.
Yun tol, nagkita-kita na tayo, no? Oh.
Tapos dyan na kawayan, may nag-ano sa akin. Dyan na kawayan, dyan namin iniwan. Nung nagsama kami ni SG.
Yan.
Oh.
Yung maraming ano.
Tapos sa unahan dito may bahay. Doon binaril si 44.
Mm.
Oh. Puntahan daw natin doon.
Saan man yun?
Diyan sa ano, malapit lang.
Tara, puntahan natin ta.
Oh, sige. Ta. Ta.
Ingat natin.
Yan, kita niyo yung bahay niya. Yan.
Ayan ba?
Yan. Kita niyo yan.
Saan mo na?
Yan ang bahay.
Ayan, ayan.
Yan ang bahay niyan. Diyan daw binaril si ano, 44.
La.
Tapos sa unahan.
Yang bahay na yan, dyan sa Binaril?
Oo. May nag-ano sa akin na doon naligtas niyo si Badan. Doon binaril si 44.
Mm.
Oh, tapos malapit lang daw dyan. Sige.
Hanapin natin.
Oh.
Yun tol, dyan pala dahil binaril si, ano, si 44. So, ang daming kawayan talaga tol, nakapaligid sila oh. May kahoy lagi diri.
Dito.
Nalagi kahoy diri.
Dali. Ano ka?